So mga ka-online, magpapalit po tayo ng L C D ng cellphone. So, yung mga pandikit sa gilid niya, no? Yan.
A three. Xiaomi Redmi A three.
Tanggalin, no?
Ang hirap pa naman ano ng ganyang takip, no?
Ayan. Hindi mo na.
Okay po.
Ayan, no, mga kabutingting. Ayan na, mga kabutingting. Mga ka-online. Binubuksan na ni Master. Pinoblower ho natin. Ang purpose ho ng blower ay para mga kabutingting. Natanggal na ho ang kanyang battery. Yes.
Tanggal din.
Mano pala yung pandikit, no? Matigas talaga. Ayan, nasa parting L C D na tayo mga kabutingting. Ayan na. Ayun. Simple lang mga kabutingting.
Tigas.
Ay, initin mo ulit.
Ano siya?
Ayan, kailangan din ingatan pala yan, ha.
Hmm, dalawa.
Wala naman, hindi mo na mapapalit. Sira na rin yan. Isang set na yan. Ayan, ayan ho ang resulta. Online. Nililinis muna pagbabalikan ng L C D. Panoorin na yung bagong L C D. Kakabit na ni Master Jason. Cellphone Repair. Mahirap hanapin.
Boss Rudy, nagreklamo.
Ayan na, ikinabit na ho ang bagong L C D. Nakita nyo, maliwanag mga ka-online. Ayan. Ayan ho, inilagay na. Inilagay na. Tumagos sa kabila. Ayun, ikot-ikot. Ayan na mga kabutingting. Ayun, anong tawag yan?
Sige.
Basta mag-lock siya, no? Mag-lock.
May ano Hindi lang ko lang din.
Hmm?
May
Nailagay na ang bagong L C D para matesting muna. Titestingin ho muna bago eh, isarado. Mahirap magbukas. Ayan mga kabutingting. I-open ho natin. Ayan. Live na live po yan. Wow! So nice, very good mga kabutingting. Nag-open na ho ang bagong L C D.
sana walang damage.
Oo. Tingnan natin a few minutes. Yan. Mukhang may password ho mga kabutingting. Ayun ho, lumabas na ang number.
Eh, kaganda naman pala na may-ari.
Kaganda pala may-ari.
Father.
Oh. Ayan na mga kabutingting. Bumukas na ho. Balik na yung final destination. Yung kanyang lens. Kumbaga eh, camera.
Wala malasi pang ipit.
Ha?
Wala malasi pang ipit.
Ngipit.
Ah, ganun mukhang gitara yan. Yan na nga mga kabutingting. Oh, ang daming password oh. Bawal. May na pagka na, wala na nga.